Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa tingin nitong si Luis, kayang-kaya ni Butchok ang misyon na ito. Matagal nang nagagawa nitong si Butchok ang mga bagay na hindi nila inaakala. Sa murang edad pa lamang nitong si Butchok, nagagawa na nitong mamuno sa mga malalaking mga misyon. Pinaalahanan na lamang niya ito tungkol sa bunso nitong kapatid na si Bono. Kahit na sinabi nitong si Rosa kay Luis ang tungkol sa ginawa nitong si Bono doon sa mga aswang na saltik, nagdadalawang isip pa rin ito na ipapasama kay Butchok ang bunsong anak na si Bono. Ngunit kalaunan, dahil sa pamimilit nitong si Butchok, napapayag na din itong si Luis. Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida. Wala namang problema ang matanda kung sasama itong si Bono sa kanyang kapatid na si Butchok. Ngayon, malaki na ang tiwala ni Nanay Candida sa kakayahan nitong si Bono, tulad ng kanyang pagtitiwala kay Butchok. Pagdating ng mga ito doon sa bahay, agad na nilang inalalayan itong si Luis papasok doon sa loob ng kwarto at nagpapahinga na agad ito. Samantalang sina Butchok at Bono, nagpaalam na ang mga ito kay Rosa at kay Nanay Candida. Sagot naman nitong si Nanay Candida kay Butchok. Mag-iingat kayo, apo. Mukhang malalakas din ang mga kalaban natin. Kung kaya ninyong huwag pumatay, gagawin ninyo, Butchok. Hindi mga aswang ang mga iyan. Mga tao pa rin ang mga ito. Ngunit kung kinakailangan na gawin ninyo, gawin niyo lamang ang tama. Alalayan mo din ang kapatid mo na si Bono.
Matapos na makapag-usap ang mga ito, nagpasyang magpunta itong si Butchok at Bono doon sa ospital kung saan nandoroon ang kagawad na si Kagawad Timyong. Kailangan niyang kausapin ang mga ito at nang mapag-alaman kung sino-sino ang mga maaaring nasa likod ng mga planong pagpatay kay Luis. Sakay ng motorsiklo, agad na nagpunta ang mga ito doon sa ospital. Habang nakaangkas naman itong si Bono na sa mga pagkakataon na iyon tuwang-tuwa ang bata dahil nakakasama niya ang kanyang kapatid. Matagal kasing nagkakahiwalay ang mga ito dahil na rin sa mga misyon nitong si Butchok. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating sa ospital nitong si Butchok, agad na nag-uusal ito ng mga orasyon. Nagpakalat agad ito ng mga usal. Wika nito sa kanyang kapatid na si Bono. Pakiramdaman mong mabuti ang buong paligid. Kailangan na natin na mag-ingat dahil kanina lamang nakakaramdam ako ng mga kampo ng kadiliman na gumagala dito sa ospital. Matapos iyon, mariin nang nagmanman itong si Butchok sa buong paligid. Kailangan na mahanap niya ang mga ito para masundan niya kung sakali. Sa ganon na paraan, mapag-alaman na nila kung sino talaga ang mga ito. May hinala na sila na ang grupo nitong si Mayor Bernabe ang may kagagawan ng lahat na ito. Ngunit mahirap kasing gumalaw na hinala lamang ang kanilang pinagbatayan. Dapat mayroon silang solidong ebidensya. Habang naglalakad ang dalawang magkakapatid papunta doon sa ikalawang palapag ng ospital, dito na naramdaman nitong si Butchok ang presensya ng mga taong nagtatangan ng mga kakayahan sa aral sa kaliwa. Agad na nagpalingalinga itong si Butchok sa buong paligid at agad na muling nag-uusal ng mga orasyon. Matapos lamang ang ilang mga segundo, nakita niya ang dalawang iyon. Ngunit ang labis na ipinagtataka nitong si Butchok, ang dalawang katao na pinanggagalingan ng mga puwersang iyon, nakasuot ng mga kasuotan bilang doktor. Masama agad ang hinala nitong si Butchok at pakiwari niya, mukhang may gagawin ang mga ito na hindi kaaya-aya, lalo na nang makita niyang naglalakad din ang mga ito papakyat doon sa ikalawang palapag. Mabilis na sinundan nila ang dalawa. Nang makita nilang lumiko ang mga ito, papunta doon sa mga silid na kinaroroonan nitong si Kagawad Timyong, napagtanto nitong si Butchok na ang kagawad ang punteriya ng dalawang ito. Maaaring maghiganti ang mga ito dahil sa pagkakapatay nitong si Luis doon sa dalawa sa mga kriminal. At dahil nakikilalang solidong taga-suporta kay Luis itong si Kagawad Timyong, nadadamay na din ito sa kasamaan ng kanilang kalaban ngayon.
Wika agad nitong si Butchok sa kanyang kapatid na si Buno. Buno, alam kong nararamdaman mo ang kasamaan ng dalawang nagkunwaring doktor na iyan. Hinala ko, may plano ang mga ito kay Manong Timyong. Bantayan mo sa labas ng pintuan ni Manong Timyong. Ako na ang bahalang papasok doon sa loob ng kwarto. Kung may mga mararamdaman kang nagtatangan na mga aral sa kaliwa at magbabalak na gagawa ng kasamaan, gawin mo na agad ang tama, Buno. Saktan mo agad ang mga ito. Napatango lamang din itong si Buno at tulad ni Butchok, nawala na ang pagiging bata ng mga ito. Biglang tumalim na ang mga titig ng batang si Buno sa buong paligid at matapos iyon, mabilis nang naglalakad itong si Butchok. Nagkarga muna ito ng mga usal na poder at mga pangharang para hindi siya maramdaman ng mga kalaban. Sa isip kasi nitong si Butchok, kailangan na maunahan niya ang mga ito sa pagpasok doon sa loob ng kwarto. At pagkatapos, binangga pa ni Butchok ang isa doon sa dalawa. At matapos iyon, mabilis na siyang pumasok doon sa loob ng kwarto na kinaroroonan nitong si Manong Timyong. Gulat na gulat na lamang ang tatlong mga tanod na nasa loob ng kwarto na nagbabantay kay Kagawad Timyong nang biglang pumasok itong si Butchok. Ngunit nang makikilala naman agad ng mga ito ang bata, agad naman na huminahon ang mga ito. Agad na sinabi nitong si Butchok na may mga kalaban ang papasok sa loob ng kwarto na nag-anyong kasuotan bilang doktor. Kailangan nilang mag-ingat at binalaan ni Butchok ang lahat na huminahon lamang at agad na magtatago. Siya na ang bahala sa mga ito. Ang asawa naman nitong si Manong Timyong, kasama ang tatlong mga tanod, agad na lumipat ng pwesto ang mga ito. Agad na pumuwisto ang mga ito doon sa kabilang sulok kung saan medyo malayo na doon sa hinigaan nitong si Kagawad Timyong. Nababalot agad ng kaba at pagkatakot ang mga ito. Ngunit gayon paman, alam nila ang kapasidad nitong si Butchok. Matagal na nilang nakikilala ang bata. Alam nila kung gaano ito kalakas. Kaya kahit na nakakaramdam ang mga ito ng pagkabalisa, tiwala silang kaya ni Butchok ang mga ito. Ang tatlong mga tanod naman, lihim na nagpapasalamat ang mga ito dahil sa pagdating nitong si Butchok. Saktong-sakto lamang na bago makagawa ng mga maling pagkilos ang mga tauhan nitong si Bunjing, nandoon na ang bata.
Agad na nagpakalat na itong si Butchok ng mga pintuan ng mga portal doon sa loob ng kwartong iyon. Habang ang dalawang kriminal naman, napamura ang isa dahil sa ginawa ni Butchok na pagbangga sa kanya. Gusto sana nitong habulin ang bata. Buti at napigilan ito ng isa pang kasama. Wika ng isa sa mga ito. Pigilan mo ang sarili mo. Baka makakahalata ang mga ito. Kailangan natin na mapatay agad ang kagawad at makalayo tayo agad dito sa ospital. Hayaan mo na ang bata. Pumasok pa naman ito doon sa loob ng kwarto. Ilang sandali pa, nakahawak na ang mga ito sa puluhan ng kanilang mga baril. Niluwagan na din ng mga ito ang kanilang dalang mga punyal. Handang-handa na sa kanilang gagawing pagpatay kay Kagawad Timyong. Ilang sandali lamang nang buksan ng dalawa ang pintuan, agad na bumungad sa mga ito ang batang si Butchok na nakaupo doon sa tabi ni Kagawad Timyong. Agad naman na inilak ng mga ito ang pintuan at walang pag-alinlangan na agad na naglalakad papunta doon sa kinaroroonan nitong si Tatay Timyong. Maingat naman na nagmanman ang isa sa mga ito doon sa mga tanod. Kapag magpapakita ang mga ito ng palatandaan na gagawa ng masamang kilos, papatayin nila ang lahat ng mga ito. Wika agad ng isa doon sa dalawang mga kriminal. Bata, umalis ka muna. Oras na ng pag-inom ng gamot ng matanda. Ngunit ngumiti lamang itong si Butchok at sagot ng bata doon sa dalawa. Alam ko na ang pakay ninyo kay Manong Timyong. Alam ba ninyo, mga manong, na nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil naaktuhan ko ang mga dapat ninyong gagawin. Saktong-sakto lamang ang aking pagdating dito sa ospital. Huwag niyo kaming lukuhin sa mga kasuotan ninyo dahil alam namin na hindi kayo mga doktor. Nagkukunwaring doktor lamang kayo para makapasok at mapatay si Manong Timyong. Ngunit hindi ko mapapayagan ang mga bagay na iyon. Sa narinig ng dalawang kriminal, agad na binunot na ng mga ito ang kanilang mga baril. Napamura pa nga ang isa sa mga ito dahil sa sinabing iyon ng batang si Butchok. Wika ng isa. Pisti kang bata ka. Napakadaldal mo. Isasama ka na namin sa hukay ng matandang iyan.
Ngunit bago pa maiputok ng mga ito ang kanilang mga dalang baril, agad na nagbabanggit lamang ng dalawang banyagang salita itong si Butchok at pagkatapos nakakaramdam ng pamamanhid ng katawan ang dalawa at hindi nila kayang maitaas ang kanilang mga kamay na may hawak na baril. Gulat na gulat ang dalawang kriminal. Hindi nila inaasahan na may mga karunungan pala ang batang nasa kanilang harapan. Agad na gumawa naman ang mga ito ng mga usal para mawasak ang mga ginawang tigalbo ni Butchok sa kanila. Ngunit agad na nagbitiw na ng isang malutong na suntok itong si Butchok bago pa tuluyan na mawasak ng mga ito ang ginawang orasyon ng bata. Sapul na sa panga ang isang kriminal na naging dahilan para agad itong tumilapon at bumulagta. Habang ang isa pang kriminal nakahuma na ito at nakagalaw na, agad na itinutok na nito ng tuluyan ang kanyang baril, punteriya itong si Manong Timyong. Ngunit bago pa niya iyon maiputok, agad na nagpakawala muli ng isang sapak ang batang si Butchok na tumama naman sa punong braso ng isa pang kriminal. Agad itong napasigaw dahil sa sobrang sakit at tuluyan na din itong natumba nang muling tamaan ni Butchok ng sapak sa liig. Agad na wika ni Butchok sa tatlong mga tanod na sa mga pagkakataon na iyon nakahanda na ang mga panggapos ng mga ito. Manong Rudy, tulungan ninyo ako. Igapos agad natin ang mga ito. Muling nagpakawala pa ng mga sapak itong si Butchok para tuluyan ng manghihina ang katawan ng dalawang kriminal. Sa tingin ng bata, hindi na kailangan ang kanyang mga portal. Hindi kasi ganun kalakas ang mga ito. Pinagtutulungan nilang igapos ang katawan ng dalawa. May pinaamoy din itong si Butchok para tuluyan na mawalan ang mga ito ng malay. Samantalang doon sa labas, ang dalawang kasama ng mga kriminal, nagtataka ang mga ito kung bakit medyo natagalan ang dalawa nilang kasama doon sa loob. Masama agad ang hinala ng mga ito. Sa kanilang isip, baka nagkakaroon ng aberya ang kanilang plano. Kaya mabilis nang kumilos na din ang mga ito. Dahil kung nagkakaroon man ng problema, agad nilang matutulungan ang mga kasamahan ng mga ito. Ngunit nang akmang papasok na sana ang dalawa, biglang humarang sa kanila ang isang maliit na paslit. Kaya agad na naiinis ang isa sa dalawa. Wika nito.
Huy bata, umalis ka nga sa aming daraanan kung ayaw mong masaktan. At agad na itinabig ito ng isa. Ngunit nagulat ang kriminal nang hindi man lamang nagawa niyang maigalaw ang katawan ng bata. Pakiramdam niya, napakabigat nito na hindi niya kayang maigalaw. Nagtataka agad ito at muling tinabig itong si Bono. Ngunit sagot naman ng bata sa kanila, "Hindi ko kayo hayaan na makapasok. Iyan ang bilin ng aking kuya at ayon pa sa kanya, kung magpumilit kayong pumasok, makakatikim kayo sa akin." Napatawa ng mapakla ang mga ito sa sinabi nitong si Bono. Sino ba naman ang maniniwala sa isang bata? Kaya agad na itinulak na siya ng isa. Wika nito kay Bono, "Yawa kang bata ka. Umalis ka nga." Ngunit biglang umigkas ang isang kamay nitong si Bono dahil mas matangkad ang lalaking iyon at hindi iyon maabot ni Bono. Hinila niya ang kamay ng lalaki. At nang mapayuko na ito, nagpakawala itong si Bono ng isang napakalutong na sapak na tumama naman sa panga ng kriminal na naging dahilan para agad na magdilim ang paningin nito at para itong tinibag na puno ng saging na bumagsak doon sa sahig. Agad itong nawala ng malay at nabasag pa nga ang panga nito dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Bono. Gulat na gulat ang isang kasama niya nang makita ito. Hindi ito makapaniwala na sa isang sapak lamang ng bata, agad na nawala ng malay ang kanyang kasama. Kaya agad itong nagpakawala ng sipa. Wala itong pakialam kung bata man ang kaharap. Ngunit bago tamaan itong si Bono, sinalubong ng sapok ng bata ang paa ng kriminal na naging dahilan para magsisigaw na ito dahil sa sobrang sakit. Pakiramdam nito, parang mayroong nabasag na buto sa kanyang paa at umagaw iyon ng atensyon ng iba pang taong nandoroon dahil sa ginawang ingay ng kriminal. At pagkatapos, tumalon na itong si Bono para maabot niya ang mukha ng kriminal. Nagpakawala ang bata ng isang sapak na tumama naman sa sentido ng lalaki na siyang nagiging dahilan para matumba ito doon sa sahig at agaran na hindi na gumagalaw pa. Sa mga pangyayaring iyon, dalawang mga personalidad sa ospital ang nakakita at hindi makapaniwala ang mga ito. Isang maliit na bata ang gumawa sa mga bagay na iyon. Tig-iisang suntok lamang, agad nang naglupasay ang mga ito doon sa sahig. Samantalang nararamdaman naman at narinig ni Butchok ang mga kaguluhan doon sa labas. Kaya agad na binuksan nito ang pintuan at wika agad nitong si Butchok sa kanyang kapatid.
Bono, halika na. Pabayaan mo na ang dalawang iyan. Mabilis naman na pumasok itong si Bono habang hawak ang kanyang kamay nitong si Butchok. Napasulyap pa itong si Butchok sa kanyang kapatid. Nakita niya kasi na nakabulagta na ang dalawa doon sa labas at may mga dugong nagsilabasan sa mga bibig ng mga ito at hindi na rin gumagalaw ang dalawa. Palatandaan na nawalan ang mga ito ng malay. Hindi din makapaniwala itong si Butchok na nagawa iyon ng kanyang kapatid. Katanungan sa kanyang isipan, paano kaya iyon ginawa ng bata? Ni minsan, hindi pa nakikita nitong si Butchok itong si Bono na nakipaglaban. Tanging pagkakaalam nitong si Butchok, ayon na din sa kwento ng kanilang ina na si Rosa, malakas itong si Bono at tinalo ang mga aswang na saltik. Hindi pa nga makapaniwala itong si Butchok sa sinabi ng kanilang ina. Ngunit ngayon, batid niyang may mga karunungan din ang kanyang kapatid at hindi ito basta-basta. Inutosan naman agad nitong si Butchok ang mga tanod na nandoon sa loob na tumawag muna ng mga pulis ang mga ito. Ngunit ang plano ni Butchok, tanging ang dalawang mga kriminal doon sa labas ang ipapadala nila doon sa mga pulis. Ang dalawang nahuli nila doon sa loob ng kwarto. May plano itong si Butchok sa mga ito. Kailangan niya ang mga ito para mapag-alaman nila kung sino ang mga nag-uutos sa apat na ito para patayin ang kanilang ama na si Luis at itong si Manong Timyong. Wika nitong si Butchok kay Bono. Bono, lumabas ka na. Hintayin mo ako doon sa sinasakyan natin na motor. Mabilis naman na tumalima ang bata. Agad itong lumabas at doon na ito dumaan sa kabilang bahagi ng labasan ng ospital para hindi makita doon sa dalawang nakasaksi sa kanyang ginawa kanina doon sa dalawang kriminal. Habang itong si Butchok, nagpapaalam na ito kina Manong Timyong. Binilinan din ng bata ang mga ito sa kanilang dapat nasasabihin doon sa mga pulis. Wika nitong si Kagawad Timyong. Maraming salamat, Dudong Butchok. Talagang tagapagmana ka ni Nanay Candida. Sabihin mo kay Kapitan Luis, nalalabas na din kami dito sa lugar na ito. Mukhang mas delikado ang aming buhay kung manatili pa ako dito sa loob ng ospital. At sa muli, maraming salamat sa pagligtas mo sa aming buhay. Ngumiti lamang itong si Butchok at pagkatapos agad na ginamit na nito ang mga portal na pintuan At dala ang dalawang katawan ng mga kriminal na walang mga malay, agad na dumaan ang mga ito sa pintuan na portal na ginawa ng bata. At pagkatapos, wala pang limang mga minuto, tuluyan na itong nakarating doon sa kinaroroonan ng kanilang sinasakyan na motor at naghihintay na din doon itong si Bono. Mabilis nang umalis ang mga ito doon sa lugar. Plano nitong si Butchok, hindi nila dadalhin ang dalawang katawan ng mga ito doon sa bahay nila. Plano nila na dadalhin ang mga ito doon sa dating tinitirahan nila ni Nanay Candida, doon sa bukirin ng Canlasog. Mas tahimik kasi ang lugar doon. Mayroon kasing kubo ang mga ito doon dahil halos araw-araw dinadalaw ang mga ito nila ni Nanay Candida at Pablo. Marami kasi silang mga tanim na mga gulay doon. Mabilis nang binaybay nila ni Butchok ang daanan papunta doon sa mga kakahuyan. Samantalang lalong nagagalit itong si Mayor Bernabe dahil sa mga pangyayaring iyon. Bukod kasi sa sumablay ang kanilang plano, nasaktan pa ng sobra ang kanyang mga tauhan at nawawala pa ang dalawa sa mga ito. Batid nilang binibihag ang mga ito nang hindi pa nila nakikilalang kakampi nitong si Kapitan Luis. Hindi kasi pwedeng si Luis mismo ang gumawa sa mga bagay na ito dahil ayon sa kanilang pagkakaalam, nagpapagaling pa itong si Luis dahil sa kanyang natamong mga sugat. Kaya natitiyak nilang may tumulong sa mga ito na malakas din ang mga tangan. Utos nito agad sa kanyang anak na si Bonjing. Bonjing, mukhang nagiging dehado na ang ating mga tauhan. Kailangan na natin na humingi ng tulong sa ating mga kamag-anak doon sa bukirin ng Bandilaan. Kailangan natin ng mas malalakas na mga tauhan. Puntahan mo ang tiyo Karyo mo para tulungan na tayo sa labanan na ito. Hindi maaaring matalo ka sa halalan. Malaking kahihiyan iyan para sa ating angkan. Ang sinasabi nitong si Mayor Bernabe na Tiyo Karyo ay ang albularyong kamag-anak ng mga ito. Banggiitan na albularyo na marunong din sa mga karunungan ng kadiliman tulad ng pambabarang, panlalason at panganyaw.